May isang lugar na tahimik at mapayapa na naglalaro ang mga bata ng kanilang paborito na espadahan. Halos lahat sa lugar na ito ay sabik sa kanilang pakikipaglaban at sumabak sa labanan. Siya si Thorfinn ang ating bida na anak ng isang magaling na isang Vikings. Habang si Thorfinn ay nasa bangka nakausap ang isang mangangalakal ay biglang may dumating na isang malaking barkong pandigma. Agad na sinabihan ng mangangalakal si Thorfinn na tawagin ang kanyang ama tungkol dito. Tinawag ni Thorfinn ang kanyang ama habang ito'y nagpre-practice na magpanday. Pinuntahan agad ng tatay ni Thorfinn ang mga mandirigma at nagbigay ng pagbati ang mga ito bilang galang sa magiting na isang Vikings. Habang kausap ng tatay ni Thorfinn ang leader ng mandirigma ng barko na ito ay nakikinig ang ating bida at mga binatilyo sa kanilang pinag-uusapan. Inaanyayahan ang tatay ni Thorfinn na sumama ulit at lumaban sa war kaya pumunta ang dati niyang kasama sa Vikings. Para mapilit na sumama sa war ang tatay ni Thorfinn ay binabantaan siya ng lalaking ito tungkol sa kanilang village. Natapos ang kanilang pag-uusap at bago umalis ang lalaki ay sinabihan niya ang mga tao sa village na kasali sila sa lahat sa gaganapin na war kaya sa sobrang sabik ng mga tao dito ay nagsigawan sa tuwa. Malungkot na bumalik ang tatay ni Thorfinn sa kanilang bahay dahil alam niya ang mga mangyayari sa gaganapin na war na ito. Habang naglalaro ng espadahan sila Thorfinn ay hindi niya napigil ang kanyang sarili na lumaban kaya ang kanyang mga kalaro ay nasaktan niya at may isang kalaro niya ang halos mapilayan ng balikat sa kamay. Umuwi si Thorfinn sa kanilang bahay dahil nakita niya ang mga binata na may mga gamit pangdigma tapos ang hawak niya lang ay isang kahoy. Habang si Thorfinn ay naghahalongkat sa baol sa kanilang bahay ay may napansin siyang isang malaking baol na may maliit na espada. Habang tinitignan niya ito ay nagandahan siya sa kislap ng talam nito pero nakita siya ng kanyang ama kaya hinawakan niya ang talam na ito kaya dumugo ang kanyang kamay sa talas ng espada na ta. Tinanong ng tatay ni Thorfinn kung sino ang kanyang kaaway para patayin, dahil bata pa si Thorfinn ay hindi niya ito maunawaan kung anong mangyayari sa digmaan at patayan. Sa kabilang banda ang lalaki na kausap ng tatay ni Thorfinn na pumunta sa lugar nila ay may kausap na bayaran na lalaki na patayin ang tatay ni Thorfinn na nagngangalang Askeladd. Dumating na ang araw ng kanilang pag-alis sa kanilang village. Kanya-kanya na silang nagpaalam sa kanilang mga mahal sa buhay. Habang sila ay nakaalis na sa kanilang village hindi alam ng tatay ni Thorfinn na nagtago pala si Thorfinn sa isang barrel para sumama sa kanila. Nang lumabas so Thorfinn ay ito'y kanyang pinalo dahil sa kanyang pagsama. Habang sila ay malapit na sa isang syudad dadaan sila sa dalawang pagitan ng naglalakihang pader. Napansin agad ng tatay ni Thorfinn at kaibigan nito na parang may kakaiba sa lugar.
Pagpasok nila dito ay hinulugan agad sila ng malalaking kahoy para matabunan ang daanan nito ay sila ay matrap sa gitna. Biglang may humarang na barko sa daanan nila pabalik at tumalon ang tatay ni Thorfinn sa mga ito at pinagbubugbog lahat gamit ang kanyang kamao. Naubos ng tatay ni Thorfinn ang laman ng isang barko at hinamon ng tatay ni Thorfinn ang pinaka-leader na si Askeladd ng duelo para sila ay palayain lahat. Sa kanilang matinding paglalaban ay natalo ng tatay ni Thorfinn ang leader na Sir Askeladd. Ngunit sa di inaasahan ay nahuli ng kalaban si Thorfinn para ito'y maging bihag. Pinalaso mula sa taas ang tatay ni Thorfinn at ito'y tinamaan sa kanyang buong katawan. Habang ito'y naghihingalo ay pumunta si Thorfinn sa kanyang ama at nagpasalamat kay Lord na ligtas si Thorfinn. Dito na magsisimula ang paghihigant ng ating bida na si Thorfinn dahil sa kanyang pagkamatay ng kanyang ama. Guys, try nyo na lang panoorin itong anime na to, maganda din siya panoorin dahil sa mga strategy at pananakop ng bawat bansa. Guys, wag nyo naman kalimutan na ako ay i-follow dito sa TikTok at i-like ang aking Facebook page saka YouTube channel. Salamat!